Araling Panlipunan 9, Ikalawang Markahan. Andito na tayo sa Aralin 2. Ang ikalawang paksa sa ikalawang markahan ay pinamagatang konsepto at salik na nakakaapekto supply sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ito yung mga bagay na matututunan mo sa videong ito. Meron tayong panimula, binigyang kahulugan ang supply, ano nga ba ang batas ng supply, mga salik na nakakaapekto sa supply tulad ng teknolohiya, gastusin sa produksyon, bilang ng nagbebenta, mga ekspektasyon, at presyo ng kaugnay na produkto. Nagbigay rin ng mga halimbawa ng pagtaas ng supply, mga halimbawa ng pagbaba ng supply, ang kahalagahan ng supply sa pang-araw-araw na pamumuhay, ang epekto ng supply sa ekonomiya, ang ugnayan ng supply at pangangailangan, mga siklo ng supply, mga estratehiya para sa pagpapataas ng supply, mga hamon sa supply. Panimula. Ang supply ay tumutukoy sa dami ng mga produkto at serbisyo na handang ipagbili ng mga negosyante sa iba't ibang presyo sa isang takdang panahon. Mahalaga ang konsepto ng supply sa pang-araw-araw na pamumuhay dahil ito ang nagdidikta ng availability ng mga produkto at serbisyo na kailangan ng mga tao. Halimbawa, kung mataas ang supply ng bigas, magiging mas mura ito at mas maraming tao ang makakabili. Sa kabilang banda, kung mababa ang supply ng kuryente, maaari itong magresulta sa mas mataas na singil sa kuryente at kakulangan sa power supply. Ano nga ba ang supply? Ang kahulugan ng supply ay ang dami ng produkto o serbisyo na handang ipagbili ng mga producer sa iba't ibang presyo sa isang takdang panahon. Halimbawa nito, kapag tumaas ang presyo ng bigas, maaring tumaas din ang supply nito dahil mas kikita ang mga magsasaka. Ang supply ay maaring mag-iba dahil sa mga salik tulad ng teknolohiya, gastusin sa produksyon, at bilang ng mga nagbebenta.
Meron tayong tinatawag na batas ng supply. Ano ba ang ibig sabihin ng batas ng supply? Ito ay nagsasaad na habang tumataas ang presyo, tumataas din ang supply. May positibong relasyon sa pagitan ng presyo at dami ng supply. Kapag mababa ang presyo, mababa rin ang insentibo ng mga producer na mag-supply. Epekto ng presyo sa supply. Halimbawa, kung ang presyo ng bigas ay tumaas, maraming magsasaka ang magtatanim ng bigas. Mas mataas na presyo, mas maraming producer ang pumapasok sa merkado. Kapag bumaba ang presyo ng produkto, bumababa rin ang supply nito sa merkado. So isipin natin tayo yung producer or owner, businessman or woman, or tayo ang may-ari ng isang negosyo. Kung kabalo ta na mahal ang bugas karon, so syempre ikaw na businessman or daghan kag kwarta, mag-invest ka didto sa bugas. Kay kabalo man ka na mas mahalinan ka sa bugas kay daghan man og gusto na mopalit ato. So ito yung batas ng supply. Kapag tumaas ang presyo, mas tumataas din ang supply ng isang produkto or serbisyo dahil alam ng mga producer na maraming gustong bumili ng isang produkto o serbisyo na yun. Kaya mahal ang presyo ng isang produkto o serbisyo na, for example, during December or Pasko, mahal ang presyo ng mga karne o mga dessert or mga lechon baboy, lechon manok dahil tinatawag itong peak season dahil maraming gustong bumili ng mga produktong ito, kaya mas tinaasan ng presyo ang produktong ito. Kaya gusto ng mga producer na magbenta rin ng mga produkto kagaya nito para marami silang kita. Punta tayo sa salik na nakakaapekto sa supply. Teknolohiya. Paano nakaaapekto ang teknolohiya sa supply? Ang teknolohiya ay nagbibigay daan sa mas mabilis at mas epektibong produksyon na nagreresulta sa pagtaas ng supply. Ang automation at mga makabagong makina ay nagpapababa ng gastusin sa produksyon at nagpapabilis ng oras ng paggawa. Mga halimbawa ng teknolohiyang nagpapataas ng supply ay ang paggamit ng robotics sa assembly lines at advanced software para sa inventory management.
Ang mga teknolohiya sa agrikultura tulad ng precision farming ay nagpapataas ng ani at ng supply ng mga produktong agrikultural. Ang pagdevelop ng renewable energy sources ay nagreresulta sa mas murang enerhiya na nagpapataas ng supply ng iba't ibang produkto. Another na salik na nakaapekto sa supply ay ang gastusin sa produksyon. Paano naapektuhan ng gastusin sa produksyon ang supply? Kapag tumaas ang gastusin, kadalasang bumababa ang supply. Mas mataas na presyo ng raw materials ay nagpapababa ng produksyon. Tumaas na sahod ng mga manggagawa ay nagdudulot ng mas mataas na gastos. Mga halimbawa nito ay ang pagtaas ng presyo ng langis at gasolina, pagtaas ng presyo ng imported na materyales, pagtaas ng sahod dahil sa batas ng minimum wage. Isa pang salik ay bilang ng nagbebenta. Pagdami ng nagbebenta. Kapag dumami ang bilang ng nagbebenta sa merkado, tumataas ang kabuuang supply ng produkto. Halimbawa, sa isang lungsod na maraming nagbebenta ng gulay, mas magiging madali para sa mamimili na makakuha ng gulay. Pagbawas ng nagbebenta. Kapag nabawasan ang bilang ng nagbebenta, bumababa ang kabuuang supply ng produkto. Halimbawa, kung ang isang pangunahing nagbebenta ng bigas ay magsara, magkakaroon ng kakulangan ng supply ng bigas. Kompetisyon sa merkado. Ang pagdami ng nagbebenta ay nagdudulot ng kompetisyon sa merkado na maaaring magbunga ng magandang kalidad ng produkto at mas mababang presyo. Halimbawa, ang pagdami ng mga nagbebenta ng damit ay maaaring magdulot ng mas maraming pagpipilian at mas mababang presyo para sa mga mamimili. Isa pang salik na nakaapekto sa supply ay mga ekspektasyon ng tao. So, kapag inaasahan ng mga nagbebenta na tataas ang presyo sa hinaharap, maaring mabawasan nila ang kasalukuyang supply upang magbenta sa mas mataas. So, ito yung ekspektasyon ng mga nagbebenta o yung owner or businessman or businesswoman o ang producer. Ito yung POV nila. So, pag feeling nila na ang produktong ito ay mas mataas ang presyo sa next month or next year or sa susunod na araw, hindi nila dadamihan yung supply sa produktong ito kasi alam nila na magmamahal ito sa susunod na araw or buwan. So kung inaasahan ng mga nagbebenta na bababa ang presyo sa hinaharap, maaaring dagdagan nila ang kasalukuyang supply upang maiwasan ang pagkalugi. Ang mga ekspektasyon sa pagbabago ng teknolohiya at regulasyon ay maaari ring magpabago sa kasalukuyang supply ng mga produkto. Halimbawa, ang inaasahang pagtaas ng buwis sa produktong petrolyo o gas ay maaaring magdulot ng pagtaas sa supply bago ipatupad ang buwis. Ang sunod na salik ay ang presyo ng kaugnay na produkto. Pagtaas ng presyo ng kaugnay na produkto. Kapag tumaas ang presyo ng kaugnay na produkto, maaaring tumaas din ang supply ng kapalit na produkto. Halimbawa, kung tumaas ang presyo ng kape, maaaring tumaas ang supply ng tsaa bilang alternatibo. Ang pagtaas ng presyo ng isang produkto ay nagiging insentibo para sa mga nagbebenta na mag-alok ng iba pang produkto. Pagbaba ng presyo ng kaugnay na produkto. Kapag bumaba ang presyo ng kaugnay na produkto, maaaring bumaba rin ang supply ng kapalit na produkto. Halimbawa, kung bumaba ang presyo ng bigas, maaaring bumaba ang supply ng mais sa merkado. Ang pagbaba ng presyo ng isang produkto ay maaaring magdulot ng paglipat ng atensyon ng mga nagbebenta sa mas murang produkto. Ito yung mga halimbawa ng pagtaas ng supply. Makikita nyo sa mga larawan na nasa left side. So, una nating talakayin yung pagpapakilala ng bagong teknolohiya. So, ang first picture, ito yung bagong teknolohiya o machine na ginamit para sa produksyon. So, ang paggamit ng makabagong makina ay nagdulot ng pagtaas sa produksyon ng tela. So, kung meron kang maraming makina, it means marami kang magagawang produkto or tataas ang iyong produksyon sa isang produkto na gagawin mo. Ang sunod naman ay ang pagbaba ng gastusin sa produksyon. So, ang pagbaba ng presyo ng hilaw na materyales ay nagresulta ng mas mataas na supply ng bakal. Next is ang pagtaas ng bilang ng nagbebenta. Maraming bagong tindahan ang nagbukas kaya tumaas ang supply ng mga prutas sa pamilihan.
Ito naman yung mga halimbawa ng pagbaba ng supply. Punta tayo dito sa kalamidad. Makikita sa picture o sa larawan ang natumba na saging dahil sa bagyo. So, pagkasira ng mga pananim dulot ng bagyo o lindol na nagre-resulta sa pagbaba ng supply ng pagkain. Ikalawang dahilan, ang pagtaas ng gastos sa produksyon. So, ang pagtaas ng presyo ng mga hilaw na materyales na humahantong sa pagbaba ng supply ng mga produkto. At ang ikatlong halimbawa, ang kakulangan ng paggawa. Ang pagbaba ng supply dahil sa kakulangan ng manggagawa sa sektor ng agrikultura. So, ito yung mga halimbawa o dahilan bakit bumababa ang supply ng isang produkto o serbisyo. Bakit mahalaga ang supply sa pang-araw-araw na pamumuhay ng isang tao? Ang konsepto ng supply ay mahalaga sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao dahil ito ang nagtatakda ng availability ng mga produkto at serbisyo sa merkado. Kapag mataas ang supply, mas malaki ang posibilidad na bumaba ang presyo na nagreresulta sa mas abot-kayang mga bilihin at serbisyo. Halimbawa, ang sapat na supply ng bigas ay nagsisiguro na ang mga pamilyang Pilipino ay may sapat na pagkain. Sa kabilang banda, ang kakulangan ng supply tulad ng sa gasolina ay maaring magdulot ng pagtaas ng presyo na nagiging sanhi ng pagtaas ng gastusin sa transportasyon at iba pang pangangailangan. Kaya't, ang balanseng supply ay kritikal upang mapanatili ang katatagan ng ekonomiya at kaginhawaan ng pamumuhay. Epekto ng supply sa ekonomiya. Una ay may pagbabago sa presyo. So kapag tumaas ang supply ng isang produkto, karaniwang bumababa ang presyo nito dahil sa mas mataas na availability. Halimbawa, kapag maraming ani ng bigas, bumababa ang presyo ng bigas sa merkado. Bumababa ang presyo ng isang produkto o serbisyo dahil maraming nagbebenta nito. Next is ang paglago ng negosyo. Ang pagtaas ng supply ay maaring magdulot ng paglago ng negosyo dahil sa mas mataas na kita. Halimbawa, ang mga kumpanya ng teknolohiya ay nagiging matagumpay kapag mas marami silang nagagawang produkto. Ikatlo, ang paglikha ng trabaho. Ang mas mataas na supply ay nangangailangan ng mas marami pang manggagawa, kaya nagdudulot ito ng pagdami ng trabaho. Halimbawa, ang mga pabrika ng damit ay nangangailangan ng mas maraming manggagawa kapag mataas ang produksyon.
Ano ang ugnayan ng supply at pangangailangan? Sa interaksyon ng supply at pangangailangan, ang presyo ay nagbabago batay sa balanse ng supply at pangangailangan. Kapag mataas ang pangangailangan at mababa ang supply, tumataas ang presyo. Kapag mataas ang supply at mababa ang pangangailangan, bumababa ang presyo. Mga halimbawa ng interaksyon. Sa panahon ng tagtuyot, tumataas ang presyo ng mga gulay dahil sa mababang supply. Kapag nagkaroon ng bagong teknolohiya, maaring tumaas ang supply ng produkto na nagdudulot ng pagbaba ng presyo. At ikatlong halimbawa, sa tuwing may pandemya, tumataas ang pangangailangan sa mga medical na kagamitan na nagdudulot ng pagtaas ng presyo. Mga siklo ng supply. Pagpaplano ng produksyon. Sa yugtong ito, tinutukoy ang mga kinakailangang materyales, kagamitan at tauhan upang masiguro ang tamang produksyon ng mga produkto. Listahan ng materyales, Gantt chart ng produksyon, pamamahagi ng tauhan. Sunod ay ang produksyon. Ito ang yugto kung saan ang mga produkto ay aktwal na ginagawa. Dito ginagamit ang mga materyales at kagamitan ayon sa plano. So, after planning sa produksyon, dito na tayo sa proseso sa produksyon. So, sa yugtong ito, mga natapos na produkto, ulat ng produksyon, pag-audit ng kalidad. Next, ang pamamahagi. Ang mga natapos na produkto ay ipinapadala sa pamilihan o direktang sa mga mamimili. Mahalaga ang tamang pamamahagi upang masiguro ang availability ng produkto. Invoice ng mga produkto, log ng pagpapadala, ulat ng stock sa pamilihan. Yun yung mga kailangan sa pamamahagi na part. Next is pagtatasa at pagsusuri. Sa yugtong ito, sinusuri ang buong proseso mula sa pagpaplano hanggang pamamahagi upang makita ang mga dapat pagbutihin. So, kailangan dito yung ulat ng pagtatasa, rekomendasyon para sa pagpapabuti, feedback mula sa mamimili. So, kung business-minded ka, kailangan mo itong pag-aralan para mas maayos ang pag-supply mo ng isang produkto o serbisyo na ibebenta mo sa palengke o merkado.
Mga estratehiya para sa pagpapataas ng supply. Una, pagpapakilala ng mga makabagong teknolohiya sa proseso ng produksyon upang mapabilis at mapadami ang Ikalawa, pagbawas ng gastusin sa produksyon sa pamamagitan ng mas murang materyales o mas episyenteng pamamaraan. Pagpapalawak ng operasyon at kapasidad ng pabrika upang makagawa ng mas maraming produkto. At pagbuo ng mga insentibo para sa mga manggagawa upang mapataas ang kanilang produktibidad. Mga supply. Ito yung mga hamon or challenges kung magsusupply ka ng mga produkto o serbisyo sa ating lipunan o sa lugar kung saan ka nagbebenta. Kakulangan ng raw materials. Ang kakulangan ng mga hilaw na materyales ay maaring magdulot ng pagkaantala sa produksyon. Nalulutas ito sa pamamagitan ng paghahanap ng alternatibong materyales o supplier. Pangalawa, yung pagtaas ng gastos. Ang biglaang pagtaas ng gastos sa produksyon tulad ng sahod at enerhiya ay maaring magpababa ng supply. So, na merong unexpected na expenses, kaya na baka magpatupad ng mas mataas na sahod or magpatupad ang gobyerno ng mas mataas na sahod para sa mga manggagawa. So, kailangan mo talagang sundin yung batas para hindi masira ang inyong tindahan or kumpanya. O kaya naman, mas tumaas ang bill ng kuryente. So, ito yung hindi inasahang or biglang pagtaas ng gastos sa produksyon. So, ang solusyon ay ang pag-implementa ng mas episyenteng teknolohiya. Next, sa panghamon, yung mga natural na sakuna. Ang mga natural na sakuna tulad ng bagyo at lindol ay maaaring magdulot ng pagkasira ng mga planta at infrastruktura. Nalulutas ito sa pamamagitan ng disaster preparedness at mabilis na rehabilitasyon. And then, yung pagbabago sa regulasyon. Ang mga pagbabago sa batas at regulasyon ay maaaring magdulot ng bagong gastos at pag-angkop sa mga kumpanya. Ang solusyon dito ay ang proactive compliance at legal consultation. At doon nagtatapos ang ating leksyon. Dito na tayo sa pagsusulit kung meron ba kayong natutunan sa video. Part 1. Ano ang kahulugan ng supply sa economics?
Pangalawang tanong, ipaliwanag ang batas ng supply at paano ito naaapektuhan ng presyo. Pangatlong tanong, magbigay ng tatlong halimbawa kung paano ang teknolohiya ay nakakaapekto sa supply. Pang-apat na tanong, ipaliwanag ang relasyon ng gastusin sa produksyon at ang supply. Panglimang tanong, paano naapektuhan ng bilang ng nagbebenta ang supply sa merkado? Part 2 sa ating pagsusulit. Una, ipaliwanag kung paano nakakaapekto ang teknolohiya sa supply. Magbigay ng halimbawa. Pangalawang tanong, bakit mahalaga ang gastusin sa produksyon sa pagdedetermina ng supply? Pangatlong tanong, paano naapektuhan ng bilang ng nagbebenta ang supply sa merkado? Pang-apat na tanong, ano ang epekto ng mga ekspektasyon ng mga nagbebenta sa hinaharap sa kasalukuyang supply? Ikalimang tanong, paano nakaaapekto ang presyo ng kaugnay na produkto sa supply? Magbigay ng halimbawa. Sa part 3 ng ating pagsusulit, ito yung unang tanong. Ipaliwanag kung paano nakakaapekto ang teknolohiya sa pagtaas ng supply. Magbigay ng halimbawa ng isang teknolohiyang nagpapataas ng supply. Pangalawang tanong, bigyan ng isang halimbawa ng sitwasyon kung saan bumababa ang supply dahil sa natural na kalamidad. Ipaliwanag ang epekto nito sa presyo ng mga produkto. Pangatlong tanong, magbigay ng tatlong pangunahing dahilan kung bakit bumababa ang supply ng isang produkto. Ipaliwanag ang bawat isa. Pang-apat na tanong, paano maaring makaapekto ang pagtaas ng gastos sa produksyon sa supply ng produkto? Magbigay ng isang halimbawa. Panglimang tanong, bigyan ng halimbawa kung paano ang ekspektasyon ng mga nagbebenta sa hinaharap ay maaring makapagpababa ng kasalukuyang supply.
Iigi na raw ang supply ng presyuhan ng mga bigas sa mga susunod na linggo, pero sabi ng isang dating agriculture secretary, huwag magpakakampante. Isang ahensya nga ng gobyerno nagsabing milyong-milyong toneladang bigas ang posibleng mawala dahil sa El Nino, kaya dapat magtanim ng high-value crops. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture, nasa 41 hanggang 44 pesos ang kilo ng regular milled rice, habang 45 hanggang 48 naman ang well-milled. Pero dahil sa magandang ani ng mga magsasaka, mas mababa pa raw sa ipinatupad na price ceiling noong isang buwan ang presyo ng bigas ngayon sa ilang lugar.
Upang malaman na may natutunan kayo sa ating leksyon ngayon, suriin ang dalawang balita na ipapakita ko at sagutin ang mga tanong.
60 hanggang 90 days na buffer stock lang daw ang kailangan para masabing stable na ang supply ng bansa.
Balita A.
Pero higit pa rito ang maaaring maabot ng bansa ngayong taon.
Tungkol sa demand ng itlog. Ang unang tanong, paano nakakaapekto ang pagtaas ng demand sa presyo ng itlog sa mga pamilihan?
Inaasahan natin para sa wet season, pinakamalaking harvest ay matanggap natin ngayong buwan ng Oktubre at inaasahan natin papalo hanggang 77 days yung magiging national stock inventory.
Ipaliwanag gamit ang konsepto ng demand. Pangalawang tanong, ano-ano ang mga salik na maaring nakakaapekto sa pagtaas ng demand ng itlog sa araw-araw na pamumuhay ng tao?
At pag natapos ang anihan, pagdating ng Nobyembre, aabot yan hanggang 94 days.
Ayon sa Department of Agriculture, bukod sa lokal na produksyon ng bigas, meron pang dumating na 271,000 metric tons na imported na bigas at inaasahang may darating pa hanggang matapos ang taon. Pero sabi ng chairman ng Federation of Free Farmers Cooperative at dating Agriculture Secretary na si Leonardo Montemayor, mag-ingat sa mga binibitawang salita.
I hope they're not painting an overly rosy picture, and then people's expectation tataas, such that they will expect talagang bababa yung presyo ng bigas. I would be much more conservative and say, siguro maybe a little it would be in the middle 40s, mga ganon.
Para naman sa Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated, kailangang maging maingat sa pag-import ng bigas.
As long as we encourage importation, I always say we will discourage production.
Nagbabala naman ng National Irrigation Administration na aabot sa 260,000 hectares ng mga taniman sa Ilocos Region, Central Luzon, Mimaropa, Western at Central Visayas, Zamboanga Peninsula at Soccsksargen ang maaaring maapektuhan ng El Nino. Nakikipagtulungan na raw sila sa DA para sa binhi na ibibigay sa mga magsasaka.
Dahil piso na ang maraming gulay sa mga plantasyon sa La Trinidad, Benguet, bumaba rin po ang mga presyo nito sa mga pamilihan. Pero meron din mga gulay na nagtaas presyo. Alamin natin yan sa unang balita ni Cecil Villarosa. Cecil.
Ivan, nagmura ang mga gulay na galing sa Baguio habang nagmahal naman ang mga gulay Tagalog dito sa Kamuning Market. Supply ang pangunahing dahilan ng pagbabago sa presyo.
Repolyo na dating 80, ngayon ay 55 pesos kada kilo. Ang broccoli na dating 140 ay 110 na ngayon. Cauliflower, mabibili na lang sa halagang 80. Lechugas ay 80 pesos na lang. Kalahati naman ang presyo ang ibinaba ng carrots na ngayon ay 50 pesos na lang. Ang pechay Baguio naman nagmura ng 20 pesos na ngayon ay 60. Ang patatas naman ngayon ay 60. Pero ang sayote tumaas naman mula sa dating 30 sa 50 pesos kada kilo. Malaki naman ang itinaas sa presyo ng gulay Tagalog, gaya na lamang ng talong na dating 60, ngayon ay 100. Ang ampalaya naman tumaas din sa 110 habang ang sitaw ay 40 pesos na ang kada tali. Ang pechay Tagalog din, malaki ang itinaas. Mula sa dating 60, ngayon ay 100 na. Hindi naman nagbago ang presyo ng sibuyas na nasa 80 pesos ang kada kilo, kamatis ay 50 pesos pa rin habang ang bawang bumaba sa 80 pesos. Bahagya namang tumaas ang presyo ng manok na mula sa 130, ngayon ay 135 na ang kada kilo. Pero ang karne ng baboy, malaki ang ibinaba mula sa dating 220 pesos, ngayon ay 175 na lang.
Narito naman ang mga tanong na dapat mong sagutin tungkol sa balita B na demand ng krudo.
Nananatili naman sa 380 ang presyo ng karne ng baka. Paliwanag naman na nagtitinda ng gulay sa mataas na presyo ng gulay Tagalog, mababa raw ang supply habang sobra-sobra naman ang supply ng gulay mula sa Baguio.
Unang tanong, paano nakakaapekto ang pagbaba ng demand para sa krudo sa presyo nito sa pamilihan? Ipaliwanag ang koneksyon gamit ang konsepto ng demand.
Ang ilang mamimili, tinatangkilik na lamang ang mga produktong gulay na mas mababa para makatipid.
Pangalawang tanong, ano-ano ang mga posibleng salik na nagdulot ng pagbaba ng demand sa fuel krudo sa araw-araw na pamumuhay ng tao?
Ngayon, kukunti lang mga dating ng gulay Tagalog. Kaya mahal ang Tagalog ngayon. Ang gulay Baguio naman, mura lahat ngayon ng gulay Baguio. Kaya okay naman.
Ivan, ang mga nagtitinda ng gulay dito sa Kamuning Market, eh nakakangiti naman dahil nauubos naman sa maghapon ang kanilang mga paninda. At live